Balikod ko marajaw na buntag sa tanan. Balikod pakigrit sa matagusaw og marajaw na buntag. Salamat sa Dios. Pasensya diha sa likod kaya pagihapon madajo kay na ay na problema sa atong electric fan nga naa diha sa likod. Sorry karajaw nga waya pa ma makakari ang technician sa milabay nga mga Domingo, ambot ko nakadumdum ka mo, isa sa mga gitaytol na ako, mawkad kong embracing our crosses. Kunya, sa milabay, ako sab, giuluhan ang akong wali, how are we going to embrace service and self-sacrifice? Karoon na Domingo, ining akong giuluhan sa akong wali embrace ncd unity and integrity sa verse 40 giingon ni sus ang dili tokanado dapig nato mangutana ko ninyo kinsa ang kontrabeda sa inyong kinabuhi sino ang kontrabida sa buhay mo. Nga nung gilingi man ang inyong tapad. Na mga panahon nga bisan wa kay gihimong dautan, na mga tao, dauton ka, dinuodili. Malipog lang ka, kay gihimong dautan, pero di sila ganahan mo. Wala kay gihimong di maayo, pero sa mata nila, wa kay ayo. Tungod kay dunay mga tao nga kanunay moisip kanimo nga kontrabida ka. Wa ka maghilabot nila, wa kay gihimong dautan nila, pero para nila dautan ka. Mga si Hesus sa Ebanghelyo ron, sa pagreklamo ni Juan nga usa sa iyang mga tinunan, nga dunay usa ka tao nga naghimog milagro nga dili kaiba nato Ingon si Juan, gibadlong na mo siya. Pero sa ingon ni Jesus, ayaw siya badlong ah. dili nato to siya kaiban, kung siya naghimog milagro sa akong ngalan o naghimog maayo, nagpasabot, nga dili siya, batok nato. to. Hinumdumi, our God is an inclusive God inclusive pasabot na ko ni that we don't have a monopoly on God, on God's love, and on God's salvific plan. Kasi pasabut ani. Nga dili nato masolo ang Ginoo. Nga ang Ginoo ta ginuuran nato walay labot ang iban. Tanak na sabtan kini nga ang kaayo sa Ginoo ang gugma sa Ginoo oh, para sa tanan nga ang kaluwasan para sa satanan monga ang atong Dios is not an exclusive god what do i mean by exclusive nga amo ra nga ako ra dili ka na ang Dios mo nga giingon si Jesus, ayaw siya badlungan ay bisag dili nato siya kaiban, basta siya naghimog maayo sa akong ngalan, okay lang. Nay mga panahon nga bubuan ang tagrasya, pero sa hay suluhon tara. Mga palihog ing nang imutapad, ayaw suluha ang imong grasya. Sige ing na. Ayaw suluha ang imong grasya. Sige. Pag sa kong wali, mangulikta manta. Ing nasab, daku-a ang imong ihulogs kulikta. Sige, ing na. Ayaw suluhang imong grasya. Tungod kay ang Diyos na nagbubuka nato, gihatag niya natong tanan. Kung kundunan po kay problema, ayaw po suluhang imong problema. Si Dr. Willie Ong, usa ka magiitan inilang doktor he is facing now do na siya ay cancer karon tungod kay ngano man sa sobrang stress niya na sakit siya karon mga ayaw suluha ang imong problema sige pakiingon kuno sa inyong tapat ayaw suluha ang imong problema sige ing na o uh, no may tubag suluha kay imo na problema <laughs> Inom to me, when God blesses us, it's not because that you are good. It's because when God blesses us, because God is good. Inom to ni. Ayaw pag-ingon na tungod kay buutan ka, tungod kay maayo ka, gipanalanginan ka sa Diyos. Gipanalanginan ka, tungod kay buutan ang Diyos. Tungod kay maayo ang Dios ug kana kanindot ang Ginoo. Mga akong hangyo kanatong tanan. Please appreciate and support the good works of others. Tana malipay ta kung dunay mga tawo nga naghimog maayo. Dili na to dauton. kun ang mga tawo nga nagtabang nato, dili na to malimtan. Ako sa kinabuhing pari, daghay mga tawo nga nagtabang nako, na dili ko maani karon. Kung wala pa mo, Dili maani ang katidral karon kung wala pa mo. Inom dumi. Sa dili pa ko sa katidral. Kining tanan, gikan ninyo. Pwede pa palakpakan ka mo. Gikan ni tanan ninyo. Mga para nako ako nga pari, Kinahanglan magpasalamat ko kanunay sa kataw. Kinahanglan magpasalamat ko ninyo. Tungod kay kung wa mo, wa ni, di may kakaon kong wa mo. Kung di mo manalad, pas mo wapari. pari. Maong maulaw ko, kung kaming mga pari, dili may maduulan. Kung kaming mga pari, dili may masangpit. Kung kaming mga pari, dili mi mahangyo. Tungo ano? nga nabuhi mi, kumika ninyo. Isa may nagtabang na mo. Di ka mo? Mga utang kabubuton ha ko ninyong tanan. Maginag may inyong ihalad. Bisanwa mo ihalad. Ang inyong presensya daan panaw sa misa. Wow! Wow! Kana ko nga pari makakita ni ini kadaggan manimba, muingon gid ko di gid ko mugawas pagkapari. Tungod kay ngano ini kakita nako na ninyo nga nanimba ni ini kadaggan. Muingon ko magpari ko hangtod sa akong kamatayon. Bisan daggan ko'y mga pagkulang, bisan daggan ko'y mga sayop, bisan daggan ko'y kasaypanan. O kaninyong tanan, salamat ni ini, eh. I have to appreciate your goodness. Your goodness and your good works. Your support, your prayer, your financial assistance. Tanan ninyo tabang. Wala ako, wala na ako dili. Ang pagpasalamat ninyo. Maulaw ko kung mga saba ko sa mga tao. Tungod kay kamo ang inspirasyon namo. Mga niini nga misa, Maingon ko, salamat ninyo. Appreciate sa mga tao na nagtabang nato. to. Malumon man, mapamilya man. Mga kaila, o dili man nato kaila. Doon ako'y pahinumdom. nabinas sa mga anak. Idagay mga anak, makalimot na. Masaha ko ni eh. Ang sakripisyo sa ginikanan, dili kamayran. kay gibuhat nila ang tangan arun mabuhi ka lang dinhi sa kalibutan. Paliog ka na itong mga anak. Doon na may pagkulang sa atong mga tatay-nanay. Ako, nabitay man ko sa una. Dili panahon sa pagkabanhaw. Gibitay ko ni tatay sa abuhan. Pero nagdumot ba ko sa akong tatay? Wala. Hangtod nga namatay si tatay. Gipangga ko si tatay. Gimahal ko si tatay. Bisa na sa lugnganan Muuli ko sa bayan. bisita ko sa sementeryo. Tungkol kay dili ko mapari ko, wala pa sa akong ginikanan. Mga tana, kitang mga anak. Paliyog. Wala may perfect na ginikanan. May mga paggula ang mga ginikanan. Dili pariyas ang tanang ginikanan. Dili tanan buhutan ang ginikanan. Pero ang sakripisyo sa ka ginikanan, dili kabahiran dili ka bayran. Mga kaninyo mga tatay nanay, kamunga naghago, kamunga na kamu kamo nga naghago, kamo nga nagsakripisyo, bisang tigulang na nanginabuhi inabuhi pagihapon. Pwede ba palakpakan na ito kining mga ginikanan na hago. ghago? Mga isip, anak, di ko pwede mangwinta sa akong ginikanan. Di ko pwede mangwinta. Kung pananglit, ikaw nga anak, nabutang ka sa maayo karon ron kahintang, Paliyog yung kalimti ang imo ginikanan. Bisan mo ka, si tatay wa may natabang na ako, si nanay wa may nahimo na ako, ako may ikaw, galingon. Paliyog lang. Dili ka mabuhi ng kalibutan nako kung wala pa si tatay nanay mo. Maguul sa mga anak nga mag-away. Kaya nga naman, nag-away ang mga anak, gumikan sa kaptangan sa ginikanan. <coughs> mga anak, mabasahon ko kamuni. Basa ta mga anak, ang hinaguan o kabilin sa ginikanan, dili awayan, kundili angay, pasalamatan, pagampingan, o pagambitan, Mag-uol ko doon ako'y tagnisahan na ginikanan nga namatay. Pagpangitan nako sa mga anak, asa man ang ubang anak, wala padre, nga naman wala man diri ang anak. Tungo kay ang mga igsuon, gumikan sa kabtangan. How sad. Ang tanan di pa ng kamutan sa ginikanan, di awayan, panahon sa ilang kamatayon. Kasayang. Mga tatay nanay, samtang buhi pa mo, iplastar na kung doon na mo ikabilin para dili mag ang inyong mga anak. Ugtana dili na to awayan, kung ang hajan, pasalamatan, pag-aampingan, o pag-aambitan, kung mag-aangay ta, kuno'y grasya. Inom ang ingon. And closivity strengthens our unity. O ginom unity nagpasabot, uplift one another. Let us encourage and inspire one another. Tanadita makapaluya sa matag-usa need one another, intimately relate to one another, trust one another, yell to one another. That is unity. Pagkanindot lamang kung kini ang atong pagabuhaton, mapamilya man, makatrabaho man, mga kaibanan man. Bingon ko ninyo, dagay mga panahon na masakitan kita pero mapahinomdom ko ninyo. Choose people who inspire you, respect you, help you grow, and truly totally value your presence in their life. bisan usan naghihimo ni mo dun mga tao nga wala, mga ingrato nga mga tao. Pili ang mga tao nga maghatag ka kinabuhi, maghatag ka ni inspirasyon, nga maghatag ka ni balor dumi. Wala akong mag-advertise. Kung saan Sardenas. Sardenas. Huwag mong ipagsiksikan ang sarili mo sa mga taong ayaw naman sa iyo dahil hindi ka sardenas. Nanawa? Grabe. Naghuot na. Kung dunay mga tao nga di maghatag ni mong balor, ayaw ipugus ang imong kaugalingon. Kay mamatay kagdali. Tana kita nga mga tao nga naghatag na itong na balor. Let us appreciate and let us be grateful. Palihog lang. Kamu mismo mga magtiayon. Kamu mismo nga sa pamilya, mga anak, mga ginikanan, mga igsuon, mga kaiban sa trabaho, masimbahan, mag -goberno. Siguro mingon ko sa katapusan. Never stop being a good person because of bad people. Bisan doon ay dili maayo nga mga tao. Please never stop being a good person. Kay gano ang tinuod nga bahandi maokin. Palihog pa ang kabutihan ay ang tunay na yaman. Tuloy-tuloy lang ang pagawa ng kabutihan hanggang sa katapusan. Kung sa'y madumduman sa mga tao, inig kamatay nato, ito, na mga tao, kasayang namatay, kabuutan, drabani. Kasayang namatay pag sa'yo, kamati na bangon, drabani. Ang totoong kayamanan ay ang ating kabutihan. Mga tao nga itong natabangan. Ang hiyo ninyo, pwede ba mo tani ini? kinasingkasing nato ang puon kini, kitang danandungan. Ang kaayuhan o kadaugan na angkod ko, bisan sa mga kasaypanan o kapakyasan, gilikon o gimahal mo ako gino, pagkamaayo o pagkabuutan mo gino, tuburan ka sa grasya o matuod na gugma. Amen. Paliwag manindog kita ipadayag tanga.